Todo tanggi pa noong una pero umamin na rin kanina ang suspect sa pagpatay sa isang dating kandidata ng Mutya ng Samal. Ang biktima nakumpirma na rin ginahasa base sa medico legal.
Imong mga samad, sir, unsa man na?
Kuanin hakot mo tong kuan gapon, bunton.
Niya.
Mao to na. Takil po ko tong tab, kita ka tab to sa di ko ba sa di ko sir.
Itinanggi pa ng suspect na si Elvin Huna na mga kalmot ni Kimberly Autida ang mga sugat niya kagabi. Pero kanina, sabi ng pulisya, umamin na ang suspect sa pagpatay at panggagahasa sa dating kandidata ng Mutya ng Samal. Kakilala raw ni Huna ang biktima na nakatira malapit lang sa kanyang bahay. Kwento ng mga magulang ng biktima, papunta si Kimberly sa kanilang tindahan nitong Miyerkules nang abangan ng suspect. Patay na siya nang matagpuan kinabukasan.
Uh, kuan ta gusto siya akong anak.
Ikaw nakakita.
Sakitan gyud mi kay gilumsan pa akong anak, gi kuan pa gyud ang liog, gairan, gigapos pa gyud ang kamot.
Lord, tagaan ta ng gustisya. <laughs> Buutan akong anak.